Yan mga ka-farmers, oh. Kakalabera tayo ngayon, oh. Ay, sila lang pala yan, nagkakalabera. Ayun, hanggang doon na yung nakalabera nila.
Big hope, big love, big everything. Every life is a big life to be lived. Big hope, big love, big everything. Big hope, big love, big everything. Every life is a big life to be lived. Big hope, big love, big everything.
Yan, ganito ka farmers ang dinaranas ng mga hindi nagsi- nag-aaral. Oh, pinag-aaral ng magulang, hindi nag-aaral ng mabuti. Ito ang sasapitin ng mga batang hindi nag-aaral na mabuti. Ang bagsak nyo kundi sa bundok, sa bukid. Mm, mm, tingnan nyo naman oh. Putok-putok na. Ha? Ay, ay. Binalibag pa ako nung kasama ko nung ano. Ayun. Grabe. Tingnan nyo naman itsura ko mga ka-farmers. Kaya kayo mga kabataan, pag pinag-aaral kayo ng magulang nyo, mag-aral kayo. Para hindi ganito ang sasapitin nyo. Di ba? Ayan o, magbibilad kayo sa araw. Nang walang, lalo na pag walang hangin, sobrang init. O, katulad ni Bayaw, hindi rin nag-aral. Puro sa hulo lang ng ilog yung tumatambay, hindi pumapasok. Ganyan ang sasapitin ng mga batang hindi nagsisipag-aral. Kaya kayo, habang pinag-aaral kayo ng magulang, mag-aral kayo mga bata.